Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Naghahanda na ang Department of Information and Communications Technology para mapigilan ang paglaganap ng deepfake sa 2025 elections. Ayon kasi sa ahensya, isang malaking banta ang deepfake sa naturang halalan dahil sa paglipana nito, laman ng mga pekeng impormasyon. Anila, nasa proseso na ang ahensya sa pagtukoy ng isang software na may kakayahang tumukoy ng mga deepfake. Karagdagang mga pasilidad na pangkalusugan ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay para mas mailapit ang serbisyo sa mga Pilipino. Makibalita kay Danisa Lopez.
Pagpapabuti ng serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan ang siniguro ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na matatanggap ng bawat Pilipino sa bansa. Ibinahagi ng Pangulo na mayroon ng itinatayong specialty hospital sa Pampanga para sa mga cancer patient dahil dumadayo pa ang ilan sa Maynila para sa gamutan. Sa kabila nito ay tiniyak din ni Marcos ang pagpapatayo ng karagdagang pasilidad sa iba pang lugar sa bansa. Anya, layo nitong ilapit ang serbisyo sa mga Pilipino nang sa gayon ay hindi na ito mahihirapan pa na dumayo o tumungo sa Maynila para lamang magpagamot. Ang mga itatayong karagdagang pasilidad ay hindi lamang para sa mga cancer patient kundi sa pangkalahatan na nangangailangan ng tulong medikal. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Nakauwi na ng Pilipinas ang ikalawang batch ng mga Pilipinong overstaying sa United Arab Emirates o UAE noong nakaraang Biyernes. 17 Pinoy at 3 bata rito ay mula sa Dubai, habang 25 naman dito ay galing sa Abu Dhabi. Nakauwi ang mga overstaying at expatriates na kababayan sa tulong ng UAE Amnesty Program kung saan ipinapawalang bisa sila sa mga multa at parusa upang makabalik ng bansa nang hindi naharap sa legal repercussions at may opsyon din na muling bumalik sa UAE sa hinaharap na may naangkop ng visa. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mga overstaying na Pinoy sa UAE balik bansa na ng walang multa o parusa. National Maritime Council iginiit ang patuloy na presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
PBBM tiniyak ang karagdagang mga pasilidad sa serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Party list groups na tatakbo sa halalan ilalabas na. Ilang ahensya ng gobyerno nakiisa sa International Coastal Cleanup. Philippine Women's Chess Team wagi sa Category B ng World Chess Olympiad. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Kamakailang naglabas ng abiso ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP ACG ukol sa mga Facebook page na nag-aalok ng serbisyo sa pagre-recover ng mga account na nahack. Hinalimbawa na lamang nito ang legal aid na FB page sa online kung saan itinuring peke ito ng PNP ACG. Ayon sa ahensya, isa itong scam para makuha ng bayad o personal na impormasyon, kaya't pinayuhan nito ang publiko na maging alerto sa pakikipagtransaksyon. Samantala, COA pinuna ang halos kalahati ng 500 million CIF ng OVP na nagastos sa loob ng 7 buwan. Yan ang balitang hatid ni Jade Buhoy.
Pinuna ng Commission on Audit o COA ang 237 million Confidential at Intelligence Fund o CIF ng Office of the Vice President o OVP sa pamumuno ni Sara Duterte na ginastos sa loob lamang ng 7 buwan. Ayon kay House Assistant Majority Leader Jay Khonghun, kailangang magpaliwanag ng Vice Presidente sa umano'y maling paggamit ng pondo. Iniulat naman ni Nueva Ecija Representative Micaela Suansing na ang COA ay nag-disallow ng 73.3 million pesos at nag-flag ng karagdagang 164 million pesos sa Audit Observation Memorandums o AOMS. Dito binigyan din ng COA na ang 125 million peso na alokasyon para sa ikaapat na quarter ng 2022 ay nagastos ng OVP sa loob lamang ng 11 araw. Sa unang tatlong quarter ng 2023, kwinestyon ng COA ang paggastos ng 67 million pesos, 62 million pesos at 35 million pesos ng OVP. Bunsod nito, humingi ng transparency si Khonghun na binigyan diin ang pangangailangan ng malinaw na paliwanag mula sa Vice Presidente. Samantala, inirekomenda ng House Committee on Appropriations na bawasan ang budget ng OVP para sa 2025 na ang natapyas na pondo ay ilalaan sa mga programang pangkawang gawa.
Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Nakahanda ng aprubahan ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang 6.352 trilyong pambansang budget para sa taong 2025 sa Miyerkules, ika-25 ng Setyembre. Ayon kay Speaker Ferdinand Martin Romualdez, itinuturing na prioridad ang pambansang budget nang hindi isinasakripisyo ang transparency sa deliberasyon. Inaasahan din ang sertipikasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang urgent upang maisabatas ang 2025 General Appropriations Bill bago matapos ang taon. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mga overstaying na Pinoy sa UAE balik bansa na ng walang multa o parusa. National Maritime Council iginiit ang patuloy na presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. PBBM tiniyak ang karagdagang mga pasilidad sa serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Party list groups na tatakbo sa halalan ilalabas na. Ilang ahensya ng gobyerno nakiisa sa International Coastal Cleanup. Philippine Women's Chess Team wagi sa Category B ng World Chess Olympiad. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. 7 Chinese national ang itinurn over ng Philippine Coast Guard o PCG sa kustodiya ng Bureau of Immigration o BI Detention Facility sa Maynila kamakailan. Bilang karagdagan sa mga paunang kaso, may mga karagdagang kaso na isinampa sa inquest at preliminary investigation sa BI. Kabilang dito ang mga paglabag sa CA 613 Section 37A No. 7 na naukol sa paglabag sa batas na pagpasok ng mga dayuhan at Act 2711 Section 69 na nauugnay sa mga pangkalahatang probisyon para sa mga paglabag sa imigrasyon. Ayon sa ulat, ang 7 Chinese national ay mananatili sa kustodiya ng BI habang nakakulong at nagpapatuloy ang legal na paglilitis.
Sa iba pang usapin, nagsampa na ng kaso ang BOC laban sa mga tripolante, operators at mga may-ari ng dalawang motorized fuel tanker na sangkot sa oil smuggling scheme o kilala rin sa tawag na Paihi Modus. Narito ang detalye. Matapos masabat ng Customs Intelligence and Investigation Services Manila International Container Port nitong nagdaang linggo, ang dalawang motorized fuel tanker na sangkot sa oil smuggling scheme o tinatawag ding Paihi Modus sa Navotas Fish Port ay formal nang nagsampa ng kaso ang Bureau of Customs o BOC nitong linggo laban sa 25 tripulante at mga hindi pinangalanang may-ari ng mga sasakyang pandagat at smuggled na gasolina. Ito ay matapos kamakailang matuklasang ang diesel fuel na karga ng mga naturang barko ay walang marka na nangangahulugang sumailalim sa iligal na operasyon ng paglilipat ng unmarked fuel na isang paglabag sa customs at tax laws. Ang mga tripulanteng lulan ng dalawang barko ay nahuli sa isinagawang fuel marking testing ng Enforcement Group Fuel Marking ng Customs. Dahil dito, isinampa ng BOC ang mga karampatang kaso para sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act, National Internal Revenue Code at Tax Reform for Acceleration and Inclusion. Nang tanungin ng mga opisyal ng Customs at Philippine Coast Guard ang mga kapitan ng barko, ay inamin nilang wala silang kinakailangang bunkering permit. Ayon naman kay BOC Commissioner Bienvenido Rubio na kailangan ng BOC ang mabilis na aksyon laban sa mga fuel smuggler para maiwasan ang mga susunod na pagtatangka. Sa kabilang banda, bago ang naturang pagsampa ng kaso, ay isinailalim muna sa medikal na eksaminasyon at inquest proceeding ang mga crew. Samantala, nasa 370,000 litro ng unmarked fuel na nagkakahalaga ng 20.35 million pesos ang nakumpiska ng BOC at tinatayang nasa higit 700 milyong piso ang kabuuang halaga ng mga nasamsam na gasolina, kabilang na ang halaga ng mga sasakyang pandagat. Princess Castro nag-uulat para sa One Media Network. Makasaysayang naipanalo ng Philippine Women's Team ang Category B ng World Chess Olympiad sa kauna-unahang pagkakataon. Ito ay matapos daigin ng Filipino Wood Pushers ang 43rd seed Brazil sa historic win na 4-0 Na ika-45 edisyon ng torneo sa Budapest, Hungary. Ang 47 seeded Philippines ay nakapagposte ng 7 panalo sa kabuuang 14 na puntos sa loob ng 11 round. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mga overstaying na Pinoy sa UAE balik bansa na ng walang multa o parusa. National Maritime Council iginiit ang patuloy na presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. PBBM tiniyak ang karagdagang mga pasilidad sa serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Party list groups na tatakbo sa halalan ilalabas na. Ilang ahensya ng gobyerno nakiisa sa International Coastal Cleanup. Philippine Women's Chess Team wagi sa Category B ng World Chess Olympiad. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.